For today's video nga ay dadayo pa tayo ng Tipas para matikman ng iba't ibang mga nagtatamisang pagkain ng Love at First Bite. Located nga lang pala sila sa may Labao Street near at Barangay Hall, Ligid Tipas, Taguig City. Ayan ha, nasa intro na yung location. Baka mag-comment ka pa ng location. <laughs> Isa nga pala sa mga nagustuhan ko dito, yung kanilang flavored ensaymada na merong anim na flavor, gaya nga ng chocolate, yema, pork floss, salted egg, ube, at saka yung Al Capone. Meron nga din pala sila ditong ice cake na bagay na bagay ngayon tag-init na may iba't ibang flavor gaya nga ng mango biscoff, blueberry, strawberry, at saka yung kanilang Oreo. At kung nakikita nyo nga yung trending sa Korea na Korean cream cheese garlic bread ay meron din sila dito. Meron din pala sila ditong pwedeng pwede na ipabaon sa mga anak nyo. Ito nga yung kanilang cream puff. Isa nga din sa nagustuhan ko dito yung kanilang cheesecake coffee jelly. At kung malayo ka naman, pwedeng pwede kang mag-order via GrabFood. I-search nyo lang yung kanilang page na Love at First Bite Taguig. At kung gusto mo namang mag-reseller, mag-PM ka lang din sa page nila. At syempre, meron din pala sila dito mga cake na bagay na bagay sa mga okasyon. Eto nga pala yung mga menu nila guys, para bago kayo pumunta ay makapili na kayo ng mga bibilihin nyo.
Hey, what's up guys? Nandito pala tayo ngayon sa Love at First Bites Taguig Branch. Kung naghanap nga kayo ng pastries tsaka bread, tara, samahan niyo ako dito. Eto nga guys, meron sila ditong red velvet crinkles, chocolate walnut pie, cheese pie, at saka meron rin sila dito mga pulburon, gaya nga nitong classic. Tas etong cookies and cream. Tapos ang kinagandahan dito, meron sila ditong Biscoff. At kung naghanap nga kayo ng mga panchicha-chicha, meron rin sila ditong crispy isaw, crispy chicken skin, tapos eto nga crispy liempo. Tapos may mga mani rin sila dito sa baba. Oh. Tignan nyo nga guys dito yung ref nila, punong-puno. Eto nga, meron sila ditong brownies. Tapos eto nga, meron silang slice cakes, cup braso. Tapos eto nga guys yung ano, yung nakikita ko sa TikTok, yung sa mga Korean-Korean. Ayan no. Korean garlic bread. Solid to ha. Eto nga guys, at unang natin titikman yung kanilang flavored ensaymada. Tignan nyo nga guys, eto nga yung isa sa ano ko. Gusto ko talaga tikman kanina pa eh. Ensaymada pero may pulang itlog. <laughs> Tikman natin ha. Tapos punong-puno ng cheese, di ba? Solid. Sarap. Yung bread, fluffy, yung cheese nandun, tapos yung alat nung pulang itlog, malalasa mo talaga. Sarap ba? Sunod naman natin titikman itong kanilang yema flavor. Ayun oh. Punong-puno rin ng cheese, pare. Ay, ito mukhang mabisa to. Oh. Ito guys, oh. Tignan nyo. Oh. Tikman natin, ha. May yema sa loob. Sarap.
Sarap nito. Pangatlo naman natin titikman, itong kanilang ensaymada with pork floss flavor. Ayan guys, oh. Hindi lang pang takoyaki, pwede na rin pala ilagay sa ensaymada. Tikman natin. May cream cheese sa loob. Ang sarap pare. Ayun. Solid. Tapos guys, meron din sila ditong slice cake. Ito nga yung ano, strawberry cheesecake. Tikman natin guys ha. Lambot. Grabe panalo to. Lasang-lasa yung strawberry. Tapos may graham sa ilalim. Panalo. Ito nga at ngayon nga lang ako makakatikim ng ano, ice cream cake, di ba? Tapos Biscoff, tapos may mango. Napaka-solid nito, ha? Ito guys, oh. Eh, natatakam ka na ba? Ako, ito, kakain na. <laughs> Sarap. Yung naghahalo-halo yung lasa ng cake, ice cream, tsaka yung Biscoff, tapos may mango. Panalo. Tikman natin tong ano, coffee jelly nila na may cheesecake. Grabe guys, oh. Eh. Creamy. Tikman natin, ha. Yung tapang ng kape nandun. Kasi yung jelly nila, brasa, tas creamy. Sarap.